Hello and what's up mga kalapatid, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Mabilis lang tayo magpapakain at kasi kulimlim na naman ay baka abutan tayo ng ulan mga kalapatids <laughs> dito. Kahapon pa o ilang araw nang umuulan dito mga kalapatids, walang tigil ang ulan mga kalapatids. Kaya di din tayo makapaglinis ng kanilang poop tray dahil umuulan ng malakas sobra. Mga kalapatids, kita nyo naman no, lugon, naglulugon. Mga ibon natin mga kalapatids lahat oh, messy, ang dumi. Mga kalapatids, grabing ano, oh, naglulugon. Papakain muna natin to mga kalapatids dahil mag-aalas singko na mga kalapatids ng hapon mga kalapatids. Ito ang ating pakakain sa kanila, yung pa rin, breeder mix at flyer mix ng El Campeon. Pati kanilang poop tray, nababasa na ng ulan mga kalapatids. Pero lilinisin din natin yan mamaya mga kalapatids. Pagkatapos nilang kumain mga kalapatids. Kakainin lang natin yan, mga yan. Para ano, tas saka lilinisin natin yung poop tray para